Akyat na tayo dito.
Entrance. May ticket, 100 entrance. Entrance. Thank you. Oh, naputulan. Ay, may tatak pa. Papasok tayo sa loob.
Asan yung camera? Picturean mo kami. Okay. Okay na. Ito tayo sa harapan ko.
Pasok na sa
Ayan o, magpo-costume. Hello! Uy, may dadaan. Picture tayo dun.
Karang tayo. Mga kabayo, pwede sakyan, no?
Dito, picture ako.
Igorota.
Mama, picture kayo ni Daddy dito, Mama.
Ay, sorry.
Emmanuel, no? Doon. Hanggang taas. Doon tayo sa pinakataas. Smile! Kaiser! Kaiser!
Akyatin pa sa taas.
Ice cream, strawberry.
Okay na. Let's go. Dito tayo daan.
Wala yung mga bato, stones.
Hi! Bata, bata.
Andito tayo sa puro bato. Sa baba pa lang to, sa baba, di pa tayo nakakaakyat sa taas. Puro paikot, puro bato. Batong sinalansan.
Kita mo puro bato na pinagpatong-patong. Pero dito sa banda dito hindi na, ano na.
Halika dito na kayo.
Simento na.
Saan ka magpapapicture lang? Dito mo dun, sige. Ah, okay.
Paakyat kami, paakyat.
Dito kayo, dito, dito lang, dito, dito lang, dito kayo. Dito, dito, dito kayo. Dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Kala ko zipline yun.
Oh, may kalabaw. Toro. Akyat tayo, akyat. Puro bato talaga to, puro bato na ano, patong-patong.
Okay.
Ate Angel! Ay, dito dapat yung view. Oh, tangin ka talaga. Mali ka, very wrong ka. Picture mo kami dito. Paalisin mo muna to. Masa dyan muna.
Hindi mo
Oh, doon ka muna. Doon ka muna kay tita. Tingin doon kay tita. Smile.
Ganda ng view dito sa may ano, Igorot.
Ate dito. Ang ganda.
Ay, nako, taas man to.
Cha, picture mo ako dito, Cha.
Oh, galaw na daw siya, galaw.
Cha, doon ka sa kabila. Doon, oh. Dali.
Dito na tayo sa taas. Lapit na.
Pa, excuse.
Dito na. Dito na. Ay. Lapit na ako sa tuktok. Dalawa na lang, nasa tuktok na ako.
Daddy, diyan ka lang. Diyan ka lang.
Ito na, lapit na kami sa tuktok. Ano?
Sige, go. Smile. Ano ka? Tingin dito. Isa pa, wait lang.
Uy, akit na tayo dito.
Ayan na. Lapit na tayo sa tuktok. Kami ngayon, picture picture.
Tinatakpan ako ni Kaiser. Wait lang. Umupo ka sa upuan.
Oh, isa pala, isa pa.
Okay, tingin dito, baby. Ay, sir,
Dito. Mamaya, mamaya mo na video yan.
Oh, may loro.
Ano ba yan?
Loro yan, loro. Ayan, oh, face. Oh, ayun pa yung tuktok. Kala ko
Manok yan!
Kala ko tatlo na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat pa pala. Yung nakatuktok. Ay, akala ko apat, apat na lang. Pagdating nga pa, apat pa rin. <laughs> Taas ng ano, tuktok. Oh, may agila dito sa taas. Ayan oh.
Agila!
Doon pa tayo sa taas.
Agila. Dito na tayo sa taas eh.
Pa.
Sarap ng view dito. Oh.
Wiwiwi pa mami mo. Pa, tara na.
Ah, paakyat na naman. Ah, ito na. Malapit na tayo sa tuktok. Ayan na, eh, tuktok na yan eh.
Wala bang daanan doon? Meron, meron.
Oh, dito na tayo sa taas. Hindi na tayo akyat dito. Huwag na, dito na lang. Sulit na yung <laughs> binayad. Pinakatuktok.
Si Vincent.
Oh, nasa taas na tayo.
Uy! Uy! Dito sa kabila! Mawawala ka!
Anong pagtawag dito?
Igorot Stone.
Igorot Stone.
Ako yung gumagalaw eh.
Kaya yung mga stone sa baba. Dito naman tayo sa kabila. Oh, ayan. Ang mga bato. Huwag baka mahulog eh. Huwag yan. Ayan si papa niya. Oh. Yan yung inakyat namin kanina. Ayan dyan, oh. Dyan kami kanina. Yan. Ngayon naman nandito na kami sa tapat niyan kanina. Sa katapat naman kami. Ayan, oh. <laughs> Ayan.
Ayaw ko na umakyat sa taas.
Maya si Daddy Lo. Umalis ka dyan. Umalis ka muna dyan. <laughs> Tapos ka na eh. Umalis ka muna dyan.
Sali din siya. Daddy, darang din. Daddy na kayong king, diba, Daddy? Ikaw yung pang-tip, Daddy.
1, 2, 3. Awa na. Thank you po.
Thank you, thank you.
Tara, tara. Be!